Meron kaming bagong sports contributor. Siya po si Jade Zafra. Ang sport niya, Taekwondo. Ngayong araw, lulunurin namin siya, pasisisirin namin. Kasi ang mga kasama niya, ang ating underwater hockey team.
Kung pagalingan na sa pagsipa ang pag-uusapan, syempre hindi tayo patatalo diyan.
Ano itong sport na pinagsama-sama ang elemento ng swimming, diving, hockey at snorkeling? Ang sagot, underwater hockey.
Naimbento ang sport na ito sa South Sea, England noong 1954 at una itong tinawag na octopus. Sa ngayon, may mahigit sa 50 bansa sa buong mundo ang naglalaro nito, kasama na riyan ang Pilipinas.
Napunta sa Pilipinas yung sport na underwater hockey noong mga 1980s. Merong foreigner na diver. Nagdala siya ng equipment sa Pilipinas para ituro dun sa isang scuba diving school.
Dahil bago para sa akin ang sport na ito, hindi po pwedeng kung sino-sino lang ang magtuturo. Ang aking coach, ang ilan sa mga miyembro ng Philippine Underwater Hockey Team Men's Division na nanalo ng silver medal kamakailan lang sa 5th Asian Underwater Hockey Championship at ang mga miyembro ng Underwater Hockey Bootcamp.
We're very glad na they give us a chance na ma-challenge namin yung mga Indonesia, China, Singapore, and Japan.
Sir Roland, ano po bang mga ginagamit na equipment sa paglalaro po ng underwater hockey?
Ang basic equipment sa paglalaro ng underwater hockey ay ang mask, snorkel, tsaka fins. Ito pa pala ang tinatawag na stick. Ito ang ginagamit para itulak yung puck. Kumbaga sa basketball, ito yung bola.
Oh, mabigat.
May timbang na 1.3 kilos.
Opo, mabigat nga po siya.
Kailangan mabigat siya kasi para hindi siya lumutang.
Opo.
So maliban sa basic equipment, meron tayong protective equipment. Yun yung glove. Meron din tayong headgear o yung ear guard. Kung tamaan ka ng stick o ng puck sa tenga, protektado ka.
Para komportable makagalaw sa ilalim ng pool, kailangan alam mong gamitin ang snorkel kahit sa ilalim ng tubig.
Ganito paggamit ng snorkel. Ilagay mo sa bibig mo. Practice muna tayo sa surface. Breathe in, breathe out through the mouth, okay?
Dapat alam mo yung tinatawag na clearing the snorkel.
Grabe! Sobrang hirap na ito ginagawa ko. Mas madali pa yung taekwondo na nagsisipaan kaysa dito. At mas hinihingal ako dito kaysa dun sa sumisipa din.
Ang mga fins naman, nakapagdagdag sa bilis ng inyong paglangoy. Dapat marunong ka rin daw ng flutter kicks.
Okay, good. Mas madali mo nakuha yan kaysa dun sa paggamit ng <laughs> snorkel. Pagtulak ng puck, dito.
Mahirap po, pero ang saya lang po kapag natamaan mo na po siya underwater. Talaga pag napapagalaw mo siya, napapaikot, masaya po.
Nagsisimula ang laro sa paglalagay ng puck sa pinakagitna ng swimming pool. May dalawang teams na binubuo ng anim, bawat isa na nakapwesto sa magkabilang gilid ng pool sa simula. Kapag binigyan na ng signal, paunahan sila sa pagkuha ng puck. Ang objective ng laro, mailagay ang puck sa goal ng kalaban.
Bawat isang pasok mo sa goal ng puck, isang point yon. Ang game ay nilalaro sa loob ng dalawang 15-minute halves na may 3-minute break sa gitna.
At dahil sa non-contact sport ang underwater hockey, hindi mo pwedeng hawakan ang iba pang mga manlalaro. Maaari mo lang ding hawakan ang puck sa pamamagitan ng inyong hockey stick.
Sa maiksing oras ko po dito, panahon ko po dito sa paglalaro, para sa akin po, gusto subukan ko po siya ulit talaga. Sana lang po sa susunod, mas maging maayos din po yung galaw ko po dun sa ilalim.
Challenging pero masaya rin naman ang sport na underwater hockey. Isama mo pa riyan ang magandang exercise na naidudulot nito sa inyong kalusugan. Kaya kung gusto niyong matuto ng hockey sa ilalim ng tubig,
Swimming pool ng Philippine Army sa Fort Bonifacio. Naglalaro kami dito dalawang araw kada linggo, Martes tsaka Huwebes ng gabi, 7:30 hanggang 9:30 ng gabi. Lumapit lang kayo kahit kanino at tuturuan kayo.
Talagang masarap sa pakiramdam kapag ikaw ay may natututunang bago. At sinisigurado ko sa inyo ang kakaibang experience na makukuha nyo sa paglalaro ng underwater hockey. Ako po si Jade Zafra, ang inyong sports contributor para sa Sports Pilipinas.